Okay, ito na no, ito na dahil itong si uh, Dean Chase talaga namang inis na inis siya kay Claire Castro no dahil napakasinungaling daw nito at naghahamon pa na maghanap na maghanap daw or magpakita ng uh, ebidensya na itong si uh, uh, F L Liza ay nasa L A nga daw at na-detain. Kaya eto guys, eto nakuha documents ni uh, Dean Chase sa otoridad doon sa L A ay uh, ipapakita na niya ngayon, no? To prove na talagang hawak niya ito. At saka alam niyo guys, no, hindi niya ito basta-basta nakukuha sa otoridad doon sa L A ay uh, talaga namang nagbayad siya ng mahal, no? Di baling magbayad siya ng mahal basta makakuha lang siya ng kopya. Kaya ito na nga, no, sa mga Tagalog dyan, ha, ha Bisaya po ang salita ni Dean Chase at uh, nakiusap po siya dahil hindi daw po siya marunong magtagalog kaya nagbisaya lang po siya sa kanyang video at may halo, may halo rin namang English. Kaya gusto niyo i-translate ko or hindi? Baka kasi yung iba dyan naiinis kasi ini-stop-stop ko yung video eh, no? Nagta-translate kasi ako guys kasi yung ibang mga viewers dito hindi nakakaintindi ng Bisaya. Kaya tinatranslate ko lang. So i-translate ko o hindi? <laughs> O sige, eto. Panoorin natin ang video ito.
Sa sulod sa document. Um, let me, awa ha, funny kini akong kuan, akong desktop. <laughs> uh, ako sa nang ikuan na, i-close na ko na. Kay mag-open ka later og kanang mga messages sa atong mga kuan diha Kasibuanos. So mo ni <laughs> na.
Ayan, no?
So naa ko'y kuan diri Beverly Hills Files, naa ko'y Dumanjug Files, kay most of the messages that I've been receiving, kay mga tao sa Dumanjug, I don't know why. Baha murag dako-dako akong kanang kuan diha kanang um audience siguro diha sa Dumanjug, and then nasa the First Lady First Lady audios katong na-sense ako ang katong taga Los Angeles sa gyapon ng screenshots of very important conversation.
May audios daw.
So mao nang naa diri, and then uh, things that I want to talk about today.
Hmm.
So mao na. Uh, so this is just going to be real quick lagi kay um, pila naman sa akong battery nabilin diri ha. So I only have thirty, thirty percent. So let's make this quick. So ang sulod sa document, um, I'm going to recount what happened. So I've already,
So, ito na i-explain na niya kung ano raw ang laman ng documents na yon.
already done that. And then, okay. So mao na ni nahitabo. Um, sa sulod sa document, giingon didto nga
So, ang sabi doon sa nilalaman ng documents,
uh, they were having this dinner um, at an event, And then um, nakabutang dito nga sa isa ilang tapok, sa ilang entourage, nabantayan din nila nga there was really
So sa kanilang uh, sa sa tipon sa kanilang tipon-tipon, napansin talaga nung nagsabi doon, nagsalita sa audio, na napansin daw niya na parang may kakaiba ng kinikilos itong si uh, Tantoco.
something wrong with Paolo. Uh, he was he was jittery, kanang dito na mahimutang, and
Hindi raw mapakali,
for some reason, even though that the A C was so high, and
kahit daw malamig yung aircon.
that time it was still around winter season, so kanang bugnaw-bugnaw pag, but he was like sweating profusely, kuno,
Hmm, yun nga, na, pinagpawisan raw kahit malamig ang panahon, may aircon pa.
according to the document.
Mm.
And then, um, moving forward, let's fast forward to uh, around four o'clock in the morning uh, on a Saturday. So evening ang katong dinner nila, then party-party, and then around four o'clock, four forty-five to fa- pasado alas singko sa kadlawon sa Sabado, dito na nila nag, nagkagubot na na
Mm, four A M pala. To five A M ng Saturday. Nangyari yun.
nagkurog-kurog ko no, then
Tama kasi yung dinner pala, March eight ng gabi, seven P M Kaya kinabukasan, na madaling araw, doon na nangyari. Around the four A M to five A M.
na ko ng mouth sa gilid. And then, usa sa membro nila, guys, there's so many names in the document, and I, I'm one hundred percent sure that these people that are involved in the document are murag na gangit na lang siguro kay part mo sila sa entourage ni First Lady Manggod. Anas, adik-adik ni nga First Lady din ang pisti ng dako.
Na, nagalit na naman siya kay <laughs> pagbabanggit niya yung pangalan ni F. Elisa, nagagalit po siya, nagmumura.
Butod lang tiyang dako ng mata sinampak.
Na. Sabi niya, butod, lumaki yung mata, malaki yung mata mo. <laughs> Hinampak daw, sabi niya ganun. <laughs> Hinampak. <laughs> Mga Bisaya nakakaintindi. Bad words po yun, guys.
Pag, may maglat. Ako ba, makaununa gani ko sa naong niya, no, siya pagkabakakon gani ni sa atong pag-ibuang natin nila diha gani sa Pilipinas.
Mm, sabi niya, naiinis daw siya pag naalala niya si uh, Lisa kasi pinagluloko lang daw tayo dito sa Pilipinas at napakasinungaling daw nito, sabi niya.
Magunahuna gani ko sa puton ko murag nindot kay tamparuson og ka twenty ang naong
Hindi ko na i-translate kasi bad words kasi eh.
ni Satanas. Sa puton gyud kay ko maka kamadyong kanaon ba kanang kanilan gani nimo o madyong sampaw ni kay ko ba niyang
<laughs> Nako. <laughs> Alam niyo ba, alam niyo guys kung bakit siya ganyan kagalit, yung galit na galit siya kasi narinig kasi niya eh, nakita niya yung documents na legit, no? Saka yung audio naririnig niya, kaya intindihin lang natin kung bakit ganyan po yung reaction po niya, di ba?
ano nga bangag pisti ng mga adik-adik sa mga yawan sa dagko mga animal.
Bad words po.
Anyway, sa puton gyud ko basta mag-recount ko ani kanang nabasa na ko sa dokumento may gyud hmm ano ang mata ba Uta ka. Buisit kang isahan, satanas kang dako.
Nahuli.
Buisit. So anyway, <laughs> gisapot na sa Ginoo ko. Aligi ko niyo pa sa puta. <laughs> So, dito na, mga pasado, alas, uh, pasado alas singko dito na, nag-foam, nag-mount niya. Usa sa kanang kuan pa silang entourage, ganahan gyud kaayo mo tawag og nine one one.
Mm, may, may kasamahan daw sila doon sa entourage na gusto na raw talagang tumawag ng nine one one para maagapan pa po itong si uh, Sir Tantoco. Kawawa naman, ano? Hindi agad naagapan kasi pinabayaan lang nila.
Curse. Buhi pa man, nag nagkuan pa ba kanang nag uh, nag-seizure ba?
Lo, kawawa naman pala, no? Siguro kung uh, tumawag ka agad sila ng nine one one, mabubuhay pa yun.
O nagkurog-kurog ba? And then namo dito na nag-O D na dito pero ilang gi um pugngan wa, wala gyud nag sugot o mo tawag nine
Nanginginig, nanginginig daw po. Kaya lang po, um, yung tao daw na kasama, kasama nila sa entourage, gustong-gusto nang tumawag ng nine one one, kaya lang pinigilan daw po nila na tumawag ng nine one one.
one one or report it. Ilara gyud intawon ilara yung gipasagdaan intawon nga mamatay
Pinabayaan daw nila hanggang sa matigok.
ang tao. So they literally have almost more than seven hours to report what was happening on a Saturday. They literally had the time to save the person, but they chose not to. Mao na nakabutang dito sa document.
Yun daw po ang nakalagay sa document at saka sa audio. Yun po ang sabi niya.
A lot of people involved. Daghan pa kayo dito, but I'm going to keep this as an alas. Daghan kay chats at nako sad, and then I, I received a lot of kanang um, advices sa, sa kanang council na nakik nangayo ko advice kita sa council now on what to do with the information that I have. So I'm going to keep this and as an alas na ako, so to speak, na og naa man gani mahitabo nako, kibaw na mo kinsay kagagawan ug na mahitabo
Sabi niya, kung sakaling mang may mangyari sa kanya, alam na daw po natin kung sino ang may kagagawan.
nako, and that information will be publicly announced. Okay? So, mao na, mao na sa, mao na sa putong gyud kayo ko magunahuna kay they had a lot
Yung sabi niya, kaya daw um, naiinis daw siya, naisip niya yung uh, mga ganyang pangyayari, sabi niya.
of time to report
Kasi ma- may, may oras pa naman daw eh na para i-report po yung uh, nangyayari kay uh, Sir Tantoco.
and save Paulo.
Kawawa naman.
They had a lot of time but they chose not to. Diba? Diba? So karon, Going back ni Claire, ingon siya na alas singko singkwenta y otso naabot diya sa Lunes.
Ito na, yung kasinungalingan ni Claire na sabi niya, Monday daw dumating ng five fifty-eight A M.
So, ug ibutang na to alas singko, but ingon pa gyud siya uh, kanang sa lain na pod nga kanang interview nga naabot ko no mga maybe earlier than five, mga alas kwatro ko no
Oh, ito, Claire. <laughs> Masyado kasing sinungaling eh, kaya yan tuloy. Pasalamat kayo, hindi pa narinig yung audio kasi bawal kasi yun guys eh, no? Bawal iparinig yun, wiretapping yun. Kaya in-explain na lang niya kung ano yung laman ng uh, audio na yun at yung mga documents.
pasado. Butang na to alas kwatro pasado, pero kung i-calculate ha, tanawa.
May nakita kayong documents, di ba? Yung ano, pwede nyo i-screenshot yun, tapos i-zoom nyo para mabasa ninyo.
Akong gi-calculate. Ug ibutang na to.
O ito nga, kinalculate nga niya ng mga paulit-ulit para lang uh, maintindihan po natin, no? Kasi yung iba dyan hindi nakakaintindi, no? Yung iba naniniwala kay Claire. Yeah. Sana mapapanood nila ito at uh, matauhan sila, no? Na uh, kung ano ba talaga ang uh, katotohanan. Hanggang ngayon nga, hindi natin nakikita na nagla-live itong si F. Elisa o kanina. Si uh, P B B M naka-live. Hmm. Naka-live sa um, ano-anong channel yon? Sa Malacanang channel. O, di ba? May event siya doon pero himala, wala doon ang uh, First Lady, di ba? Di ba? Normally pag uh, naka-live yan siya, pag may mga event nandoon po si First Lady lagi, lagi sa na, lagi niyang kasama, di ba? Pero ngayon, ilang weeks na, wala po tayong napapanood na F. Eliza na kasama ni P B B M sa mga event. Meron man, pero puro mga throwback, di, di ba? Pati pictures, mga edited, di ba?
Mama siya alas singko singkwenta y otso. So ibutang na nato og alas sais. Butang na nato alas sais naabot ang
So ito, in-explain niya ito ng paulit-ulit eh. So ito na lang. Sa lahat po ng uh, maka, uh, gusto mapanood ang full video, kasi for forty minutes po ito. Kasi may in-explain pa siya dito eh na kung paano niya nakuha ang documents, no? Puntahan niyo lang po sa kanyang F B page. Ayan po, Dean Chase. No? Yan po ang kanyang F B page. So ano po ang masasabi niyo sa video ito? Comment down below lang po.